Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, ipinagdiriwang namin ang isang pangunahing highlight mula sa Preview Ball 2024. Ginawa ng napakagandang Kathryn Bernardo ang kanyang inaabangan na debut sa event, at hindi siya binigo. Hindi lang siya sumikat sa hubot-hubad na carpet, kundi na-reveal din siya bilang September 2024 cover star ng Preview.ph. Suriin natin ang lahat ng magagandang detalye mula sa kanyang gabi. Si Kathryn ay mukhang ganap na nagliliwanag sa isang abbaring na hubad na gown ni Mark Bumgarner. Ito ang kanyang kauna-unahang pagpapakita sa Preview Ball at talagang ginawa niya itong hindi malilimutan. Talagang ipinakita ang kanyang kagandahan at kagandahan na nagpapatunay kung bakit isa siya sa mga pinakahinahangaang artista sa industriya. Sa kanyang pakikipag-chat kay Tim Yap sa carpet, ibinahagi ni Kathryn ang ilang taos-pusong insight sa kung paano siya nananatiling grounded sa kabila ng kanyang napakalaking tagumpay. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng palibutan ang kanyang sarili sa mga tamang tao, na nagsasabing, napakahalagang palibutan ang iyong sarili ng mga tamang tao. So I'm very very lucky because I have ample family, ample set of friends. I'm just so lucky because I have the right people behind me. Nakakapreskong pananaw. Binigyan din kami ni Kathryn ng exciting update sa kanyang upcoming film, Hello, Love, Again. Ang sequel ng blockbuster hit nila ni Alden Richards na Hello, Love, Goodbye. Tinukso niya na ang bagong pelikulang ito ay magiging iba, na may mga matatandang karakter at isang evolved storyline. Ibinahagi ni Kathryn, ito ay magiging iba. Lumaki na rin ang mga karakter. At gayon din tayo. Siguradong handa ang mga tagahanga. In case you missed it, just a day before the preview ball, nakitang nagdiwang si Kathryn sa birthday party ni Dear Aivee Teo. And guess what? Nakitaan siya na may kasamang frame kasama si Nadine Lustre. Talagang highlight ng gabi ang larawan ng dalawang magagandang babae na ito. Kahanga-hanga ang presensya ni Kathryn Bernardo sa Preview Ball 2024. Mula sa kanyang nakamamanghang hitsura hanggang sa kanyang maalalahanin na mga salita at kapanapanabik na mga update sa pelikula, patuloy siyang nakakakuha ng mga puso at nagbibigay inspirasyon sa mga tagahanga. Ano ang naisip mo sa hitsura ni Kathryn at sa kanyang bagong teaser ng pelikula? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe para sa higit pang update sa iyong mga paboritong celebrity, at i-ring ang bell para manatiling maabisuhan tungkol sa aming pinakabagong content. Salamat sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod na video.